Hi mga mahal, ang ating topic ngayon ay tinatanong ni Leopoldo. Ang tanong niya ay, Ma'am, paano kung may buwanang dalaw ang aking kapares? Pakasagot lang kasi yan ang aking laging problema. So, ang ating pag-usapan for today's video, interesado ka bang malaman kung ano ang aking sagot? Please keep on watching para bago yan. Kung bago ka pa lang sa aking channel, please consider to like this video and subscribe my channel. Paano nga ba? Paano ka makakapagpalabas kung may buwanang dalaw ang isang babae? Ang sagot ko ay pwede naman yun. Magsasapin lang kayo. Pwede niyong pasukan ng isang babaeng merong dalaw. Yun nga lang, dapat maglilinis kayo ng mabuti bago nyo ipasok yung inyong sandata sa loob ng kanyang bulaklak. Kasi kung halimbawang hindi malinis tapos ipinasok mo at may buwanang dalaw siya, so siguradong mabilis siyang kakapitan ng uh, mga sakit na dala-dala mo. Kaya dapat ikaw ay uh, malinis at uh, naghugas ng mabuti. So magiging problema mo lamang dyan ay yung uh, may uh, tatagas na dugo, kung halimbawang kayo ay uh, malikot at kung ano ang ginagawang pesto. Kaya dapat kung halimbawang merong buwanang dalaw, para lang makapagpalabas ka, huwag na kayong gumawa ng kung ano-ano pang pesto. Yun lang mga nakahiga at nakataas yung balakang ng isang babae, nakapatong sa unan. Ganun na lamang ang gagawin ninyo. At huwag kayong makakalimot maglagay ng sapin kung ayaw nyong magkaroon ng mga dugo-dugo sa kama ninyo at sa unan ninyo. Yun lamang. So, at kung halimbawa ayaw naman ng iyong uh, kapares na pasukan siya kapag siya ay may buwanang dalaw, edi pwede namang isubo ka na lang niya hanggang sa malabasan ka. O kaya kung ayaw ka niyang isubo, kung tinatamad siya kasi kaya ang may buwanang dalaw, tamad na tamad yan kumilos, tamad yan sa kung ano-ano eh. Kaya pwede namang uh, yung kamay na lang niya, yung kamay niya ang uh, pag uh, magtataas baba sa iyong uh, sandata, yung mga ganon. Pwede kanyang trabahuhin na hindi pinapasukan yung kanyang bulaklak, yung ganon, para makatapos ka lang. Kung mahal na mahal ka ng isang babae, pwede niyang gawin yun sa'yo. Okay? So, kung halimbawang ayaw pa rin niya, sasabihin mo na lang na yung pagpapalakpakan ay nakakabawas ng sakit na nararamdaman kapag ka may buwanang dalaw ang isang babae. Kaya kung halimbawang kayo ay nagpalakpakan na siya ay may buwanang dalaw, pwedeng maibsan yung sakit na nararamdaman niya kapag siya ay may dalaw. So sana sagot ko tama ang iyong tanong. And if you like this video, please consider to like this video and subscribe my channel. Thank you for watching. See you on my next vlog.